What's up sa inyo mga kahataw? Kita nyo yan? Bagong sapatos, sis! At syempre, bagong medyas na rin. Kailangan kong gastusan to kasi ginagamit natin to pantrabaho araw-araw. Dito ako sa Amina Motorcycle Parts and Accessories Shop na matatagpuan lang dito sa Sisig Taytay, Rizal. Ayoko kasi masanay sa sinasabi nilang pwede pa yan. Mahirap na masiraan. So ito ang binili ko, ang Motaro Rear Shock 300mm. Sinabayan ko na rin ng pares na gulong na Maximus brand. Bumili na rin ako ng MOCC horn pangmalakas ang busina, mini driving light, at saka cellphone USB charger. Sinabayan ko na rin ipalinis ang panggilid, magpalit ng bola, at magpalinis ang throttle body. So ito, kakabit na ang 180 na gulong natin. Para sa akin, importante sa akin yung malaking gulong sa likod. Habang nakatitig ako, inisip ko palitan na rin tong U-box, upuan, at repaint ng fairings. Sira na daw yung bushing dito sa may gear oil, so kailangan ng palitan dahil tumatagas na raw yung gear oil natin dito. Kinabit na rin yung mini driving light natin para okay tayo sa gabi. Nirequest ko na lagyan ng passing light at ang ginawa ay nilagyan ng diode para sabay siya sa pagbusina. O, di ba ang angas? So ayan, patapos ka na. Dito na tayo sa totoong hamon ng buhay.
7620.
Gano?
7620.
Ito. Bumili na rin ako ng top box dito sa Taytay para upuan at yung paint na lang ang kulang. So ayan, pinakarwas ko muna. Grabe pinagdaanan mo. Unti-unti na kitang napapaganda.